Yung mga boss, naubusan ako ng pang one tap mga boss. Kaya nagkarga tayong one thousand fifty Divine Diamond. Siyempre, first top up natin sa one thousand fifty, meron tayong makukuhang bonus gold. Sana yun? Chinek ko na yung kanina eh. Ito. Hindi ko pa pala yun na-open kanina. Ah, eto. Yan oh, double bonus oh. Claim na natin. Boom, panis. Oh, di ba? Meron na tayong one thousand eighty-seven gold. Siyempre, dito naman tayo sa premium. Magre-renew lang ako ng premium mga boss. Eto. Yan, sa pag-renew ng premium mga boss, lagi nyong kunin yung dalawa. Ito, unahin na natin tong ano, um, times ten. seven hundred siya. O, yan oh. May one thousand fifty Divine Diamond ako. Renew na yan. Boom. Tapos ito rin. O, two eighty. Meron pa tayong three fifty. Renew na yan. Boom. Claim na yan. O, di ba? Tapos meron pa tayong seventy. Yan. Oy, ayan. Dahil may bonus tayo, nag-top up tayo. Kunin natin tong reward. O, di ba? Sayang rin, oh. Ayos. Kuha tayo. Bali, ang balance natin ay seventy pa. Meron pa tayong seventy. O, di ba? Tama ako. Huwag na natin yung galawin. Aba. Uy, naging two thousand yung ano natin, oh. Naging two thousand, oh. Paano nangyari yun? Nagka two thousand tayo. Nag, ano lang naman tayo ng premium. Ay, ayos yun, ah. Uh, syempre may premium na tayo. Ginagawa ko sa pag-quest ko mga boss, ganito lang. Eto, hindi ako nakapag-quest kagabing ano, one tap lang yan mga boss. Tapos ito, sweep all na yan. O, diba level up pa. Ganon tayo kasipag.
Ito golden, sweep rin yan. Invasion, sweep rin yan. O, di ba? Tapos yan lahat. Tapos play muna natin. Yun. Okay na mga boss, yun lang. Ay, meron pala. Ay, tapos na pala. Sayang. Next time na lang. Next time na lang natin gamitin yung gold. Pambili natin ng ano sa bidding. Pambili natin ng advance. Pag pang-advance plume natin mga boss. Okay mga boss, yun lang. Hanggang dito na lang tayo mga boss. Nag-renew lang ako ng premium. Pinakita ko rin kung paano mag-top up ng gamit ang Divine Diamond. At least meron pa tayong gold. Ayan oh, nagkaroon tayo ng one thousand. Nag-renew lang tayo, di ba? Swerte. Okay mga boss, masalam.